Guys, welcome na naman, panibagong video na naman tayo. And ngayon ay pag-usapan natin kung ano nga ba yung gamit or ano ba yung function o gamit ng AIR SUNCTION VALVE o ASV. Ayan, sa mga Honda, kadalasan makikita ito sa Honda motorcycles. And mas popularly na makikita ito sa TMX 125 Alpha and XR 150L. Ayan, dyan, maraming ganyan. No? Ito yung pinakamadalas na makikita sa mga motor na yon. Ito po yung nakakabit dito na nakakabit sa cylinder head. Ayan. Ayan yung papunta sa cylinder head natin na makikita nyo sa mga motorsiklo na nasabi. So, ngayon ang pag-uusapan natin ay yung ano nga ba yung gamit nito at bakit merong ganito. So, unang-una, marami pong salamat sa mga nanonood and please subscribe and share, comment down below para and also the notification bell icon para ma-notify kayo sa mga videos nating i-upload. So, ayan, unang-una ay marami po yung mga marami tayong naririnig about dito sa mga ganitong bagay na kung saan marami yung mga nagsasabi na basta daw yung mga ganito ay nagbabawas daw ng asete kasi et cetera, et cetera. Maraming ganon, kung ano ba yung mga fake news, kung ano ba yung mga marami talaga, marami akong naririnig na kung ano-ano. Pero syempre nag-research tayo kung ano ba talaga and kinalas ko na rin yung mga, may mga nakalas ko na rin ng mga ganito dati. And pati ito, kinalas ko na rin to. Nakita ko talaga yung eksakto na gamit ng bagay na ganito. So, ayun yung actually, kung mapapansin natin is meron siyang tatlong kumbaga input and output. Meron tong galing sa exhaust, yung papuntang exhaust. Ayan, yung may sasalpak para sa exhaust. Meron din siyang hose para sa nagaling sa air filter natin. Ayan. Ayan. Galing sa air filter yan. Papunta sa air filter natin dito. And meron din siyang ito yung out, oh, yan yung output na nagaling sa, wait lang, lumabo yung camera. Yan yung papunta sa tawag nito, dun sa may carb natin. Yan yung sa, yan. Yan, dyan. Yan napunta yan. Yan o. Yan. So, ayan, kadalasan nating naririnig about sa mga ganito is basta may ganito daw, nagbabawas talaga ng asete or oil or langis. And so, sasabihin ko lang, walang katotohanan yung mga yun. Kasi nga, na-check ko na yan.
Ayan, ito. Kung mapapansin natin, may malaking parang panel dito. Ayan, no? Parang panel. Ito yung galing sa exhaust pala, no? Ito yung galing sa exhaust ng exhaust sa may valve, no? So mapapansin natin dito, kung tignan natin yung exhaust ng Alpha 125. Ayan, oh, makikita nyo, parang may, kumbaga parang may ano siya dyan. Parang may butas siya, oh, guys. Hindi kasi kita eh, no? Wait lang ha, mapakita ko. Ayan oh, may butas. Sa loob mismo ng, yan, sa loob mismo ng, ano na yan, yun, may butas oh. May butas yan. Sa exhaust valve to ah. Yan, may butas na maliit yan oh. Wait lang ah. Yan, may butas. Iba po yung butas mismo ng balbula. Yan. So sa side nung malaking butas na to, yan oh, meron yung maliit na butas na pupunta dito sa, ang pupuntahan niyan is dito. Ayan oh. Dito lalabas yan. Ngayon, <clears throat> paglabas naman dyan, pupunta naman dito. Yan, kaya metal yan. Tapos tuloy-tuloy yung heat niya papunta dito. So may parang, pag binaklas mo to, may parang surface na kung saan ito yung nagdi-distribute ng heat para dun sa isasunk or itawag nito. Kumbaga, hihilain nung, so alam naman natin yung gamit nito pag kahit binuksan mo to. Ayan, kung pag umaandar yung, wait lang, pag umaandar yung isang motor tapos binuksan mo yan, mapapansin mo yan, parang may force pop na hinihila niya, no? May parang hangin na humihila sa kamay mo pag ginanon mo. Kasi nga intake yan eh. Intake, ibig sabihin, humihila ng hangin galing sa carburetor. So pag naglagay ka dito, ibig sabihin, pahila rin siya. So ang nangyayari, yung init na galing dito sa exhaust, makikita natin. Yan. Yung init na galing sa exhaust, ito, pinapainit niya yung surface dito, no? Ito. Yan, diretso yung init dito. May parang lata dito na makikita pag binuksan niyo to. No, na parang heater niya. So, yan, naghi-heater yan papunta dito sa may air cleaner natin. Yan yung ang purpose niya na may hose na malaking ganyan is yan yung papunta sa air cleaner natin para painitin yung hangin na papasok sa karburador, no? Tapos ito naman is papainitin din niya yung hangin na hinihila nung Dito, yung papasok mismo sa intake natin na galing sa carburetor, pinapainit niya. Ano ba yung purpose nun? So, ang main purpose nun is, kung alam naman natin na malamig sa Japan. So, ang Honda, alam naman natin na Japanese technology yan, na Japanese product yan. So, syempre, malamig talaga dun sa Japan, di ba? Alam natin yan. So, ang purpose niyan is, pagka-start mo ng motor, mainit na, no? Mainit na yung hihigupin ng karburador na hangin. Mainit na rin pagdating dito, mainit na rin yung papasok dun sa makina. Bakit? Kasi nga, pagka may sobrang lamig kasi, mahirap talagang mag-idle yung mga motor pag masyadong malamig. So, ang purpose niyan is parang siya na yung unang magpapainit doon sa papasok na gasolina para mas madali yung circulation, madali yung combustion niya, no? Ganun lang naman yung pinaka-basic na explanation ng ganito. Kaya, ayan, kung mapapansin nyo, tatlong ano yan, yung intake na galing sa exhaust, ayan, yung galing sa exhaust mismo, pangpainit, galing sa parang heater niya. Pag binuksan mo to, parang may flat surface na heater talaga. Tapos, hihigop, ito, hindi pahigop to ah, hindi pahigop. So, itutulak niya papunta sa may air cleaner natin para mainit na yung hihigupin na hangin ng karburador. Tapos ito naman, hangin din, papasok, inihigop din nung ito, papasok mismo sa intake natin para yung galing mismo sa karburador, mainit-init na rin, no? Ganon yung explanation ng air suction valve. Yan yung explanation ng air suction valve kung paano nga ba gumagana ito. So ayan guys, please subscribe to our channel para mas maintindihan nyo, and of course, click the notification bell icon para ma-notify kayo for every video that will be uploaded. So ayan guys, good vibes.